Magandang araw! Maaga pala tayong nagising at gumayak ngayong araw kasi a-attend tayo sa school ng mga anak ko. Baccalaureate Day kasi ngayon. Dahil 7:30 mag-uumpisa kaya ayan, aalis na kami. Ayan, kinuha ko na yung motor para makaalis na kami agad. Mahirap kasi yung malate, mas maganda kasi yung mapaaga kaysa malate. At sabi ko nga, dahil maaga tayong umalis, hindi na tayo nakakain ng almusal. At dahil maaga pa nung dumating kami dito sa school at bukas na rin yung kantin, kaya bumili muna ako ng biskwit para may laman tiyan din kahit papano hindi magutom. At maya-maya lang din pala ay nag-umpisa na kami. At nag-umpisa na nga. At ayan, lumapit sa akin yung bunso ko, binigyan ako ng bulaklak. Siyempre, may hug and kiss din. At sumunod naman yung grade 6 ko. Sabay pala sila magagraduate ngayong taon, isang kinder at isang grade 6. Nung time pala na yan, hindi ko maiwasan maging emotional kasi parang kailan lang. At dahil tapos na, kaya eto magmemeryenda na kami ng mga bata. Kaya kain tayo. Sa susunod na pasukan pala, magi-grade 9 na yung panganay ko. At itong grade 6 ko naman, syempre magi-grade 7 na. Kaya maiiwan tong bunso ko dito sa elementary kasi magi-grade 1 pa lang siya. Hay, nako, parang kailan lang talaga. Ang bilis-bilis talaga ng panahon. Sa April 14 na pala ang graduation ng mga anak ko. Sa inyo ba, mga Mars, kailan bang graduation ng mga anak nyo? At dahil tapos na ang baccalaureate ng mga bata, ay dumaan ako dito sa kapatid ko. At ayan, naabutan kong nagkakatay yung pamangkin ko ng native na manok. Sarap. Ayan pala yung bayaw ko, siya daw ang magluluto. At dahil nakuha ko na yung ipapabili ng ate ko, ayan, nagdiretso na kami dahil pupunta kami sa bayan ngayon. May aasikasuhin lang akong importante. Dahil may pinakisuyo sa akin yung nakababata kong kapatid sa simbahan sa bayan. Habang nagbabiyahe pala kami ng anak ko dito ay ramdam na ramdam ko yung init ng panahon. Sobrang init talaga. At ayan, nakarating na kami dito sa simbahan dito sa bayan. Sabi ko sa anak ko, bilisan mo anak maglakad. Nakalimutan ko ba naman kasing magdala ng payong. Kung ako lang sana okay lang eh, kaso kasama ko yung bunso ko. At ayan, habang naghihintay kami, nandito muna kami sa labas nakatambay. Ang sarap kasi ng hangin dito. At pagkatapos namin dyan, nagpunta na pala kami sa palengke at dito ang unang pinuntahan namin sa Super 11. Naalala ko kasi wala na kaming sponge, yung panghugas ba ng plato. Kaya dumiretso na kami dito. Ayan, naghahanap nga ako at ayan, nakita ko na. At sabi ko sa anak ko, mamili na rin siya ng pamusod na isusuot niya sa graduation. At ayan, tamang pili lang siya. Pagkatapos pala namin dyan, nagpunta na kami sa counter at magbabayad na kami. Dito naman sa labas, naghanap kami ng mabibilhan ng sandal. Ayan, pinapipili ko yung bunso ko kung puti ba o itim.
Ang kaso ang napili niya ay yung itim, mas makinang daw. At dahil nauhaw kami, ayan, bumili muna kami ng juice. At pagdating namin kila ate, nakita ko tong pamangkin ko, gusto daw niya isukat yung sandal, nakakatuwa naman. At yun lang, kung nakaabot na naman kayo sa dulo ng video ko, maraming salamat.